Paano yumaman agad-agad? Ano ang limang bagay na dapat mong gawin para ikaw ay yumaman? What's up guys? Ako nga pala si Bisthunder Monakanisa at sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano nga ba yumaman. Gusto mo ba na yumaman? Kung ganon, panoorin mo ang video ito hanggang dulo. May limang ways ka lang naman na dapat mong alalahanin. Number one, mamigay ka sa mga pulubi. Social experiment yan. May nagbibideo sa'yo na magbibigay ka ng pera sa isang mayaman na nagpapanggap na pulubi. Tapos kapag mabait ka, bibigyan ka nila ng pera dahil sa kabaitan mo. Kuya, pwede ba akong humingi ng pera? Heto, mayaman to, nagpapanggap na pulubi. Bigyan natin ito. Heto po, one thousand. Hala, one thousand? Hala, thank you po. Malaki pong tulong sa akin to. Maraming salamat po. You're welcome, wala na naman. <laughs> Ngayon, maghintay naman tayo sa, ano, um, um, ba't walang camera dito? Ba't parang dito social experiment? Hoy, ibalik mo yung pera ko! Number two, maghanap ka ng trabaho, tapos mag-ipon, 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 pabili ko ng alak, at mag-ipon. At sa buong week na pag-iipon, meron akong ipon na um, twenty pesos. Number three, huwag kang mamigay ng pera. Nag-iipon ka eh. Pag may hihingi sa'yo, just simply say no.
Hoy, hold up to! Akin ang pera mo!
No.
Anong no? Hoy, hinuhold up kita!
Just simply say no.
Lokohan ba to? Nakadrugs ka ba?
Bayaran mo na bill mo sa kuryente. No.
Hoy, Beast! Lumabas ka dyan! Yung utang mo sa akin, bayaran mo na!
No.
Pambihira ka, Beast!
Number four, subscribe ka dapat sa channel na to. Oo, mag-subscribe ka. Dahil yayaman ka kapag nag-subscribe ka. May perang mahuhulog sa'yo kapag nag-subscribe ka. Kaya, subscribe na! And finally, number five. Wag na wag mong kakalimutan na mag... Tae, nakasagasa ako. Patay. Hala, naputol yung binti.